Sa kabila ng kwento sa What's Wrong with Secretary Kim, sina Paulo Avelino at Kim Chiu, na pangunahing bida sa paparating na lokal na adaptasyon ng South Korean series, personal na hindi pabor sa romansa sa trabaho, palagi dapat maging professional. Alam ko sa ilang mga kaso, hindi mo maiiwasang mahulog sa pag-ibig sa iyong kasamahan sa trabaho. Pero marahil, piliin na lang ang tamang lugar. Pero para sa akin, palagi akong nais maging professional, sabi ni Avelino sa press conference ng palabas noong Sabado. Hindi maiwasan ganon, lalo na kung magkakilala kayo, ilang oras sa isang araw siya lang kausap mo. Pero mas importante siguro mas maayos trabaho kaysa personal na buhay mo. Siguro mag-suffer ang trabaho, baka hindi ka makapag-concentrate sa trabaho. Mas priority ang trabaho, dagdag ni Chiu. Mahirap iwasan ang romansa sa trabaho, lalo na kung sobrang kilala ninyo ang isa't isa, at maraming oras sa isang araw ang inyong pinag-uusapan. Pero ang mas mahalaga kaysa sa inyong personal na buhay ay ang maayos na pagganap ng inyong trabaho. Baka mag-apekto ito sa inyong trabaho, maaaring hindi kayo makapagtuon ng pansin. Kaya dapat laging prioridad ang trabaho. Gayunpaman, sinabi ng dalawa na siguradong aakit pa rin ang pag-ibig sa pagitan ng sekretary at boss sa kwento ng serye. Mapapaisip ka if may ganun ba na lalaki sa secretary. It is a very romantic type of boss, paliwanag ni Chiu. Gagawa ito sa iyo ng pangangatuwiran kung may lalaking ganoon sa kanyang sekretary. Pinuri ni Avelino si Chiu sa media conference, ayaw ko lang ipakita kung gaano ako kasaya para sa kanya. Isa lang yon, pero lahat ay maayos para sa kanya. Tingin ko alam niya yon. Kailangan lang niyang maging positibo. Hindi ko nakikita ang mali sa kay Kim. Lahat ay tama. Maganda siya, may magandang career rin siya, aniya, samantalang inidescribe ni Chiu ang kanyang leading man bilang perpekto, very professional and funny now siya. What's right about Paulo is the him being himself. And that is what makes him right. Ibinahagi niya, ang What's Wrong with Secretary Kim ay magsisimulang mag-stream sa March 18, 2024. Ang cast ay sinabi na ang lokal na adaptasyon ay may mga elemento na nakakakonekta sa mga Pilipino. Bilang mga proud Pinoy, nagdagdag ang mga manunulat at lahat ng kasangkot ng Filipino touches. Tulad ng pagsusunod-sunod sa pamilya, mas maraming komedya, sabi ni Chiu.